Guys, uh, uh, magandang umaga. Dito tayo ngayon sa may pwesto ko, sa may Bocaue, Bulacan ha. Silipin natin yung mga dala ko ngayon dito. Ayan guys. Ayan guys, ah, may mga handfeed din tayo rito. Ayan oh. two fifty lang po ang isa niyan. Ayan, sa mga ano natin. Hawakan mo niyan. Ito ay may, may mako tayo, pang formula natin yan ha. Ayan. Ayan. Ayan, four hundred po isa niyan ha. Ayan, pare-parehas lang po yan. Sa mga O P A, five hundred sa matured. Sa mga albs one, four hundred. Sa mga O P A, five hundred. Ay, boss.
Papalisan ko lang ito kasi hindi ko alam babae lalaki ito.
Dos kapay mo, dos.
Kasi nam-
Ito, pares pa sa atin, mga magugulang na yan, dalawang libo lang. Ayan, dala dalawang libo pares.
namatay kasi yung isa.
Yan, meron din tayo itong mga zebra. Zebra. May kakadal din tayo rito, pearl, back to back pearl. Ayan, oh, back to back pearl, nakakatail. Meron din tayo rito ang albino, back to back. Ayan, oh. Ayan. Ito, mga opa natin na malilinis ang ulo, no? Ang ganda, ang linis, oh. Mga sable. Ayan, mga opaline. Ayan, oh. Lagay mo sa kulungan yan, dos, para makita.
Di ba babae ito?
Babae. Ayan, may back to back tayo Lutino, matured, oh. Ito, albino yellow bulls. Ito, meron din tayo na ano, ah, yellow bulls opa, tsaka Lutino, split opa, matured din to, ah, guys. Ayan, oh.
Magkano ba ito? Babae ito, di ba?
four hundred yan, dos. Isa. Green kasi. Sa iba mo siya papiliin, yung mga three hundred natin. Ito, uh, albs one, no? Ganda ng albs one natin, no? Orange face. Classic. Back to back, oh, pares may sing-sing po yan. Mga panlaro po yan. Ito, uh, back to back Lutino opaline. Ayan, oh. Ayan, ang ganda, oh. Doon na yun, doon, doon. Ah, wala dyan. Yung mga fisher, dos, mga fisher. Yan, meron din tayo dito gold dyan. Yan, dalawang pares ang gold dyan natin dito ngayon. Ayan, oh. Ayan, guys. Ayan.
Fisher na lang, fisher.
O, ayan, mga opaline perso. Ayan. Lutino. Ano? Meron, teka lang, meron dyan. Teka lang, boss, ha. Pilihan mo siya, dos. Doon sa kabila, doon, oh. Ayun, oh. Ayan, dami sa likod, oh. Opaline ulit. Ayan, oh.
Ay, zebra rin tayo. Maganda, high mutation na zebra, oh. Black face, black bib. Personata. Yan, meron tayo Lutino Opaline dito. Lutino, ah, Cremino. Cremino Opaline kak, tapos Cremino yung babae. Vicino, meron din. Split, share splitino, babae. Ayan, oh. Albino Opa, kaso naka-reserve na yan eh. Back to back Opa Pale, malinis pares, oh. Sunog na sunog ang ulo, pulang-pula po yan, oh. Kaya, boss.
Kalid, may babae kang ano, gold dyan. Namatay kasi yung isang ano eh. Nakasalang ko eh.
Ayan, yung isa. Ito, yung green.
Sa tindahan mo, pre, pwede to.
Ay, wala akong dilaw na gold dyan. Ayan. Ito, pa, proven tong dalawang abso na to. Ayan, mga ano natin.
Siya para, oo, oo, oo. Oh, siya para kay ano.
Ayan, oh, mga available natin ngayon, oh. Ah, Lutino Opaline pala, meron din tayo rito. Ayan, back to back, Lutino Opa, matured. Ayan, oh. Ayan, malinis yan, oh. Mga available natin. Ayan. Ayan, ha. Ayan, yung mga ano. Ayan yung ano natin, handfeed, ha. Ayan, may Lutino tayo, kasi Lutino natin, lalaki to. Ayan, ayan, puro magugulang po lahat yan, ha. Lahat yan, magulang. Wala akong mga bata dyan, di tayo nangunguha ng bata. Nakakuha na siya, dos asa na? Ha?